So ayun mga kamotorista, meron tayong i-content ngayon. So makita natin sa dulo, meron GIXXER dito. So andito yung mga katrabaho natin. So ang GIXXER na ito ay sa katrabaho din natin, kaya lalapitan natin. So sakyan natin. So Suzuki pala ang brand nito. So meron tayong mga bossing sa dulo. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh, ayan oh. Oh. Ayan, pogi ng ng motmot ni Musta Musta oh. GIXXER Suzuki. Ang sporty looks ng GIXXER mga kamotorista oh. So ayan yung paligid ng GIXXER. Ayan natin.
Mamaya ano natin.
Ito yung likod.
Tatakbuhin natin kung quality ba yung takbo nito.
Ito yung muffler. So twin. Twin ang tawag dito kung di ako nagkakamali. Twin tube. Ang ganda ng muffler no. Kabilang side. Pogi.
Ano yung gulong niya, yung monoshock.
Pogi oh, meron na rin decals yung gulong mga kamotorista. Oh, ayan oh. May decals na rin siya. Pogi. Si F I na rin oh. F I, fuel injection. Meron na rin tayong sa mga push button, may passing light na rin. High beam, low beam. Ito, turn left, turn right. Busina. Ito, may kill switch. Push start. Panel gauge, bubuhayin natin mamaya. Ayan, pogi oh, sporty oh. Pogi rin nasa dulo oh. <laughs> Sana all. <laughs> So, signal light, ayan, nasa unahan signal light. Sungay type. Unahan mga kamotorista pagdating sa brake, ayan, Vibre, ayan, disc brake yung unahan. Yung likuran, syempre disc brake din ang likuran niyan. So ang angas, sa likuran din may decals din yung uh, gulong. Pogi. So ayan mga kamotorista, naka monoshock siya yun. Ayan, ito yung yun natin, footrest ng back ride. So ayan mga kamotorista, ito yung may-ari, ang pogi oh.
Bomba!
Sound check, sound check, sound check. <laughs> Oh, ayan, hiramin mo na para sa ten million views. Oh, sound check, sound check.
Ayan,
Oh, ayan, pogi oh.
Yan na oh, yan na oh.
Sound check.
Ayaw, ayaw mag-start na eh.
Ah, sira pre, balik natin sa kasa pre. <laughs> Ah, pogi ah. Eh, Bomba, rep, rep.
Uy!
Oh.
Uy!
Oy, oy, pogi. Isa pang rep, isa pa. Ah. Eh. Ah, pogi.
Ano ba may up? Down, down?
Oh, up, down, down. Hindi, down, down, up, up.
Ilang C C yan? Ilang C C?
one fifty-five.
one fifty-five. Ah, one fifty-five na?
Uy!
Test drive.
Try natin.
Oh.
Hindi pa nag-reply.
Ate, gas-gas na.
Test drive, pre. Video kita pre, oh. Test drive, pre, oh.
Apa may gas-gas?
Pre, bagay sa'yo, pre.
Mukhang dalawang buwan tayo magtutulak dyan ah.
Pre, bagay sa'yo, pre. Anong masasabi mo, pre? Anong masasabi, pre, sa nagda-drive, pre?
Ang pogi, parehong pogi.
<laughs> Oh, bamba! <laughs>
Oh!
Oh?
Oh! Sanay, si, si bro, sanay na sanay yan sa manual eh.
Oh.
Oo, oh, hinahanap-hanap nga niya eh. Man. Ano yung passing light?
Passing light.
Sige, pre, passing light, pre, passing light.
Gusto mo muna tapos busina. Busina na, busina.
So, yung mga KAMOTErista, L E D na rin pala, oh, L E D.
Ayan na, yan na yung ano niya, oh, passing light niya, oh.
Oh.
Meron na rin siya, naka-install na.
O, punasan ko lang po, punasan.
Kaya, punasan muna. Oh, passing light, paano passing light, pre?
Ah, naka-built-in na rin pre.
Ayan, may passing light na rin, mga kamotorista.
Hmm.
Ayan. Signal light, turn left.
Pre, sa ano?
Tingnan natin.
<clears throat> Signal light, pre.
Marilaque. Marilaque, pre.
Turn left.
Wala, pre.
Ano lang?
Ayan. Ayan, turn right. Yeah, pogi, ah.
Wala nga lang niya hazard.
So, ayan, digital panel na rin, oh, mga kamotorista. Pogi, oh.
Ay!
Ay, pinalibutan na, oh. Oh, Jobit! Diba talaga?
Isang bomba.
Oh, isang bomba naman dyan, Jobit!
Isang bomba.
Jobit, isang throttle naman dyan, oh. Isang bomba, isang bomba, oh.
Bomba.
Oh. Hey! Oh, ikaw naman, Mars, oh.
Sir J. Mars, ah, Sir J.
J Mars, oh.
Mars, ah.
J Mars naman, oh. Bomba, oh. Bomba, oh.
Bomba naman dyan.
Oh, bomba, oh. Isang bomba naman dyan.
Ay!
Pag hey! Oh, sito naman, oh. Sito naman, oh. Sito naman, oh. Oh, bomba, oh, bomba yan, oh. Bomba yan, oh. Bomba, bomba. Hey! Oh, ay, di pa patalo si bro, bro. Bro, ay, ay, gusto drive.
Pre, pre. Ah, ayaw, ayaw ng ayaw ng ayaw ng Oy, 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 oy.
Ay, oh, ako naman. Oh, ako naman. Oh, ako naman ng bomba. Oh. Bomba, bomba. Bomba, bomba.
Yari yan.
Bomba, bomba. Hey, hey.
Hey!
Pogi, oh, oh.
Anlilinggos yan, pre.
Eto matindi, ayaw ng bomba.
Bomba mo na.
Gusto sakay.
Gusto drive?
Gusto sakay, gusto sakay.
Ibomba mo na.
Gusto drive? Oh, the drive niya, no?
Ay, drive, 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 drive.
Oh, drive, oh, drive, oh.
Ah, oh, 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 oh.
Oh, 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 drive, oh.
Ah, it- Uy, uy.
Oh, ay. Ay, ay, drive na, oh, drive, oh.
Uy, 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 uy.
Ay. Ay, ay, oh. Ay, ibabakbak na yan, oh. Oh, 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 ay. Pre, banking nga, pre, banking.
Banging, banging, banging.
Okay, mga pre. Hey!
Ano yung one down five up?